Is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. Eh, di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng BuCor kung ano yung pagkakamali ngayon.
Kaya nga po,
Yun ba ang gusto nating palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ang BuCor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi kang naiwan na 1 bilyon na sino ngayon ang magde-determine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki-laki yung 1 bilyon.
Nag-retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga nagpagawa niyan, mga kontratista, sabi nila, "Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami." Aaminin po natin yan na yung mga mismong nakakulong dahil laganap ang paggamit ng cellphone, sila po yung middleman din sa drugs. No, sabi nila, eh kung mahuli man kami, unang-una, hindi sila basta-basta makakapasok sa amin dahil kontrolado ng BuCor ang pagbisita. So, pati po yun. Nahawakan po nila yung drug problem kaya pag nagte-testify po ang PDEA, NBI, sasabihin nila, dito po galing ang transaksyon ng mga drugs. So yan po lahat hinarap ko, no? Sabay-sabay ko pong hinarap yan. And then of course, nung pumasok naman yung previous administration, 2019, hindi naman po nagkaroon ng ganap na pagbabago sa BuCor. Ang kabaliktaran po ang nangyari, nagdala po siya ng tao niya, mga 70, na galing sa labas, galing sa ibang ahensya, sila po ang nagtayo ng kanilang grupo o kanilang kumbaga ano, kabal o kanilang kung sindikato.
Ano ibig sabihin nun? Nagtayo ng grupo, hindi consistent sa batas ng 2013, walang in-apply na civil service rules?
Opo. Opo.
Paano makakasweldo yun kung hindi?
Kasi po galing po sila sa isang ahensya ng gobyerno.
Eh, diretsuhin mo na, sinong tinutukoy mo?
Sa BJMP po sila galing.
Sinong tinutukoy mo?
Si DG Bantag, yung dating DG.
So nagtayo siya ng sariling grupo
Nagdala po siya lahat na sabi niya, "Hindi ko mapagkatiwalaan kayo, pasensya na kayo."
ng tao. So these were detailed, these were
Opo, tinanggal po sila lahat sa posisyon. For
hindi po. Paano sila nakapasok? So dapat yun eh may concurrence.
secondment po, Ma'am, Mr.
Yun, secondment. O di, meron din prosesong dinaanan.
Chair. O, pero po nung dinala sila dito, mga ranggo lang po nila, mga tinyente, Kapitan, pinapromote po sila ng colonel at saka general. Dahil po ang posisyon na inoccupy nila sa bagong batas ng RA 10575A equivalent to that position.
So hanggang ngayon, ay nandun pa sila.
Natanggal po sila nung pumasok ako.
Paano natanggal? Pinangunahan mo yung pagtatanggal o kusa nagbitiw?
Ang una po, nirelieve ko po lahat ng tao ng BJMP. Binalik ko po sa kanilang mother unit. Pero nga po, dahil nga sa 3 taon silang, itong mga tao naman dito sa BuCor, 3 taon din na hindi na ba, naka-floating. So pagpasok po ng mga nakaupong mga BuCor, doon naman po ako nagka-problema. No? Ang sinalo ko pong problema nung pagpasok ko noong October 24 last year, nagsalita po yung mga PDL na, "Sir, pwede po ba kaming magsalita na? Kami po yung mga pinagsasaksak, ito yung mga sugat namin." Tapos yung mga BuCor employees din na correctional officers na pinagugulpe ng previous administration, lumabas rin sila, nag-file din po sila ng kaso. Ako naman, na-discover ko na nag-iwan ng pera ng 1 billion, pero hindi naman po pala natapos yung project. Pero
What you're saying here is that there were lapses during your predecessor's time that led to your present predicament. Eh di ba trabaho mo na iayos, ipagpatuloy kung may tamang ginawa o hindi dapat ibintang lahat doon sa nakaraang administrasyon ng BuCor kung ano yung pagkakamali ngayon.
kaya nga po,
Yun ba ang gusto nating palabasin ngayon?
ang sinasabi ko po, Mr. Chair, hindi naman so nagbibintang ako. Iyon lang po ang minana ko mga problema. Sa 50 years na nandyan ang BuCor, hindi nagpagawa ni isang kulungan na bago.
Pero may sinasabi kang naiwan na 1 bilyon na sino ngayon ang magde-determine, magdedesisyon kung saan gagamitin, ipagpapatuloy mo ba? Medyo malaki-laki yung 1 bilyon.
Nag-retrieve po rin ako ng Bureau of Inquiry at kaya nakapag-file po kami ng plunder case sa kay Bantag. Pero ngayon po, kausap namin yung mga nagpagawa niyan, mga kontratista, sabi nila, "Sir, tatapusin po namin yan kahit lugi kami." Pero,
Ano ba yung gagawin nga? At least siguro you will be aided by COA reports, audit reports.
opo.
Hindi naman yung basta-basta, ito mali ang ginawa mo. Eh, kailangan to may basihan. So, ano-ano ba yon? Ito ba yung hinukay doon na malalim? Ano, yun ba yung sinasabi mo?
Tatlo pong buildings po na pinagawa sa Palawan, sa Davao at saka sa Leyte. Nag-allocate po ng 300 million. Hindi po natapos. Pero nakubra na po yung almost 1 billion. Pati sa CIW at saka sa San Ramon. Nakubra na po yung pera, pero 50% lang po ang natapos na pa mga building.
So pag natapos ito, sabi mo tatapusin din ng mga kontraktor, makakaalwan ba doon sinasabi mong 51,000 ngayon na dapat ay 12,000 lang, mga PDL?
Makakaalwan po, Mr. Chair, mga 5,000 po ang maililipat kung matatapos po yung mga building na yan.
Yun naman pala, kailan matatapos yun?
Yung isa po, baka end of the year, yung...
So, ang pinipresent mo ngayon na reforms ay itutuloy nyo yung mga ginawa dati.
Opo, itutuloy po.
Yun naman pala eh. So, kailan inaasahan natin na matatapos ito?
Hopefully po, yung dalawang building matatapos this year, pero yung isang building po talaga yung kontratista, wala nang talagang kakayahan.
Leyte and Palawan.
Palawan at Davao po, Mr.
Davao, yung Leyte hindi na matatapos.
Chair. Hindi na po kasi wala talaga pong pera na may lalabas yung contractor.
So, at least two-thirds matatapos. Go ahead.